Ay, mga insan. Day 2. Sobrang napagod, antok yan. Namimiss ko na sila mama. Tapos, I think it's 1 a.m. na sa Pilipinas. Kailangan na mag-heal, kailangan na mag-grow. Kailangan nang ayusin yung mental health. Tara, simulan na natin yung araw natin dito. So, yun mga insan, ready na tayo yan. Day 2. Hello? Hello, hello.
Hello, hello, hello. Good morning, Canada.
Good morning, Canada. Day 2 na yan, mga insan. Ito na. How are you doing? Chef.
Silang pangit ko dyan.
Okay lang, ganyan talaga itsura mo. Anyways, yan o. Happy family! Kasama na family yan. Breakfast muna yan, mga insan. Omelette and water. Okay na. So mga insan, day 2, kasama natin si Bayaw. He only speaks English. You can say hi to the insans.
Hello, how are you?
Let's go. We're going to his workplace. We're going to see the job he's doing, the business he opened. Ang daming insan dito. Grabe, puro na lang mga insan. Huh! Eto na, business ni Bayaw yan, mga insan. So yan mga insan, bagong negosyo ni Bayaw. Tara, walk-in tayo. Eto, yung showroom niya. Kitchen and cabinets mga insan, pwede kayong pumunta dito magpagawa. Ito yung mga sample, kung anong kitchen na trip nyo, pakita nyo. Dito na yung bodega sa likod, mga machines. Kompleto na yan. Yan o, dito nila ginagawa. So, yeah. Sariling trabaho ni Bayaw to. Yan o. So, ito mga insan, yung mga contact. Ayan. 10% discount to the Filipinos?
Yes. Yes.
Okay, 10% discount sa mga insan na Filipino yan. Let's go! So yan mga insan, dito tayo ngayon sa Premium Outlet kasama na si Bayaw, si Kuya, si Mr. and Miss Real Talk. Let's go! <laughs> Putang ina, ito na, Premium Outlet na yan mga insan. So yan mga insan, pasyal-pasyal lang kami dito. Kill time. Tingin-tingin na jacket kasi lalamig na dito sa Edmonton.
Magsusnow na dito.
Magsusnow na. Kailan na? Kailan na magsisimula yan?
Sobra na. Next week.
Next week na yan?
Oh.
Snow-snow na yan eh. Pero dami naming insan dito. Kada corner na lingon mo, insan. Insan. Insan, oh my God.
Tito, ano nabili mo yan? Eh? Ano nabili mo yan? Ah, Adidas. Sponsor na si Tito sa Adidas. Old school. Lilibot pa rin. Ito na, ano na si Tito na isa yan. Punit. Yan, mga insan, bagay ba? Parang never pa ako nag-white hat eh. Sobra na yan. Wala, walang budget, wala pa. Hindi pa tayo mayaman, mga insan. Pag nag 1 million subscribers na yan. Grabe, mga insan, puro mga Indian, ano, mga insan na yung nakikita ko dito yan. Tas puro na Filipino. Konti lang yung mga puti. Sobra na yan. Ano? Ayan, dumaan, Filipino family yan. Oh, di ba? Tapos tingin tayo sa up, marami kang makikita mga insan dyan, di ba? Ito, yung buhok nito. Ayan. <laughs> Insan yan, oh. Ayan, oh. So yan, mga insan, birthday ni Ma'am Monica. Greet natin si Ma'am Monica. Happy birthday sa'yo, Ma'am! Yon, see you po. Yes po. Kain na sila yan. Shanghai 360.
One more. Yes. What is this? Chicken? One more. Okay, don't make it. Oh.
So yan, mga insan, kakatapos lang namin kumain. Busog na yan. Ako mamaya nakain yan. <laughs> So mga insan, first time ko magta-try ng Tiger Sugar na milk tea nila na top 1 yung pangalan. Try natin anong lasa na ito. Purong Bombay na nakikita ko yan. Putang na yan. Parang nasa India lang ako na malamig. Panalo. So ngayon, mga insan, dito na kami sa Costco. Grocery time naman. Bili-bili na kung ano-ano na pwede mabili yan. Ping pong. Grabe ang toxic ng mga ano dito, mga puti. Diyos ko Lord. So nakaganito lang ako ng cart. Tapos biglang hinila na, get it out of the way. Putang ina mo. Kung sa Pilipinas ka lang baka sinang bahay kasi. Sobra na bastos yan. Well, hindi ko rin sila masisi kasi mga insan ko na kalahi ko na yan. Sobrang mga dugyot din talaga dito. Mga privilege na lahat ng tao dito yan. So yan, mga insan, inaantok pa ako. Sobrang napagod pa yan. Gusto ko pa matulog. Wala pa akong proper sleep. Wala na maayos sa sleep yan. Sakit na mata, Bombay. So yan, mga insan, nagja-jogging ako. Yan yung backup ko, si Kuya. Kailangan, kailangan, kailangan ng safety dito. Ang dami mga insan eh. Let's go.
Kailangan na magpapayat. Doon tayo, doon tayo. Eh, nice, nice. Nauna na yung backup. Ayan, so mga insan, try namin yung booster juice. Masarap and healthy daw dito. Mabilis daw tumae pagkatapos uminom dyan.
Yes, may clean lahat ng ano mo, internal mo.
<laughs> Yan mga insan, ganyan yung shop nila sa loob. Wait na natin yung juice. So ito mga insan, titikman na natin siya. Sarap. Nice. So yan mga insan, magdadrive yung pinaka hindi marunong mag-drive sa bahay.
Ay.
Diyos ko Lord.
Ikaw yung walang lisensya dati, ako meron na.
Sana mabuhay pa ako. Lord, sana mabuhay pa ako. Ayoko ng ano. Diyos ko, wala akong tiwala dito.
Guys, ako may lisensya siya, wala sa Amerika.
Diyos ko Lord.
Tignan niya sinong mas magaling sa amin.
So yan mga insan, bumibili lang tayo ng shampoo, Colgate. Tsaka moisturizer. Anong maganda? Nagda-dry yung mukha ko. Hmm?
Meron din sa bahay pero ayaw niya lang gamitin, guys.
Ano ba yung nasa bahay? La Roche-Posay.
La Roche-Posay. <laughs>
Okay, try natin, try natin. Tignan nyo, halo-Halloween na dito. Oh. Tapos trick or treat candies, lahat na yan. Pati Pikachu Halloween. Pikachu, Hello Kitty pala yan. Hello, sir. Hello, hello. So yun mga insan, nandito ako sa Mocha Coffee House dito sa Edmonton. Try natin yung sinasabi niyang baklava everyday.
It's good, guys. Try. Masarap siya.
Siguraduhin niya lang, baklava everyday na yan. Tayo. Let's try.
Pag yan masarap, tignan mo inside. Pag yan masarap.
Okay. Okay mga insan, ito yung sinasabi ni Bayaw, baklava. Ito yung mga nakikita natin sa reels ng Dubai eh. Try natin. Ito na mga insan, try na natin. Shit, masarap, masarap, masarap. Nice. Ang sarap.
Alam, tayo na.
Yan mga insan. Quality. So time check mga insan, 11:30 PM na ng gabi dito and matutulog na po ako yan. Edit ko lang vlog tas post ko na ulit. Thank you for watching mga insan. Love you.